Habang nasa isang paglalakbay, binabasa ni Elvira ang aklat ng tula ng prinsipe, na nagpapangarap sa kanya na makilala ang lalaking para sa kanya. Ang kanyang inang balo na si Rebecca ay may bagong kasintahan kaya lumilipat ang pamilya sa bagong bahay. Doon, nakilala nina Elvira at ng kanyang kapatid na si Alma ang kanilang amain na si Otto at ang bagong kapatid sa ama na si Agnes. Sa isang simpleng seremonya, ikinasal sina Otto at Rebecca. Pagkatapos nito, ipinasyal ni Agnes si Elvira sa loob ng bahay. Tuwang-tuwa si Elvira sa mga magagandang kagamitan at sa kagubatang matatanaw sa labas, lalo na't kitang-kita mula roon ang kastilyo ng hari. Habang naghahapunan, nagdiwang ang pamilya sa wedding cake. Biglang nahirapang huminga si Otto at inatake sa puso. Umubo siya ng dugo sa mukha ni Agnes at bumulagta sa mesa, patay. Kinabukasan, sinubukan ni Elvira na aliwin si Agnes sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang sariling karanasan nang mamatay ang kanyang ama. Ngunit biglang sumigaw si Agnes at sinabing pinakasalan lang ni Otto si Rebecca dahil sa pera. Nagmadaling isinalaysay ni Elvira ito sa kanyang ina, na kasalukuyang natutuklasan din ang parehong impormasyon mula sa mga abogado. Lumabas na pareho silang may moibong pinansyal, parehong may gusto sa pera ng isa't isa, ngunit wala pala ni isa sa kanila ang may kayamanan. Ipinaliwanag ng mga abogado na kukunin ang lupa at mga hayop, at ilang barya lang ang matatanggap ni Rebecca. Pagkaalis ng mga abogado, nawalan ng malay si Rebecca sa sobrang pagkabigla. Iniisip niyang masyado na siyang matanda para muling makahanap ng lalaki, kaya sinabi ni Elvira na siya na lang ang mag-aasawa para sa pamilya. Ngunit sinabi ni Rebecca na masyado siyang pangit para makahanap ng matinong lalaki, at si Alma naman ay bata pa't hindi pa maaaring mag-asawa. Wasak ang loob ni Elvira habang bumalik sa kanyang kwarto at matagal na tumitig sa kanyang mukha sa salamin bago tuluyang pinisa ang isang taghiyawat. Makalipas ang ilang araw, may dumating na liham mula sa palasyo, magaganap ang isang engranding sayawan at lahat ng mga dalagang may dugong marangal ay imbitado dahil pipili ang prinsipe ng magiging asawa niya. Agad na nagpalista si Agnes, at ganoon din si Elvira. Ngunit dahil wala siyang maipakitang mahalagang apelyido, ipinakilala siya ni Agnes bilang kapatid sa ama. Isinulat ng mensahero ang pangalan niya bilang Elvira von Stepsister, ngunit natuwa pa rin si Elvira at nagsimulang mangarap ng kasal sa prinsipe. Nang marinig ni Rebecca ang tungkol sa sayawan, agad siyang nagpunta sa isang doktor upang pagandahin si Elvira. Balak nitong tanggalin ang braces, ayusin ang ilong, at maglagay ng eyelash extensions. Nangako si Rebecca na babayaran siya ng doble pagkatapos ng sayawan. Ngunit napansin ni Alma ang maraming dugo sa sahig ng klinika. Habang si Rebecca ay namimili ng disenyo ng ilong, matagumpay na natanggal ang braces. Ngunit masakit ang operasyon sa ilong dahil ginamitan ito ng pait at walang anesthesia, kaya napasigaw si Elvira sa sakit. Makalipas ang operasyon, sumali si Elvira sa isang finishing school kasama ang iba pang mga dalaga upang matutong maging kagalang-galang. Kinailangan niyang magsuot ng suporta sa ilong habang nagpapagaling. Tatlong estudyante ang pipiliin ng guro upang ipakita sa prinsipe, ngunit lahat ay kailangang mag-iwan ng magandang impresyon dahil marami ring mayayamang lalaki sa pagdiriwang. Ang unang leksyon ay sayaw. Ipinadala ng guro si Elvira sa pinakadulo ng grupo kasama ang mga itinuturing na pangit, habang si Agnes ay tinawag sa harapan.
Sa hapunan ng gabing iyon, sinilbihan si Elvira ng napakasimpleng sabaw habang masasarap na putahe ang inihain sa iba. Nais ni Agnes na magdaos ng libing para sa kanyang ama, ngunit sinabi ni Rebecca na kailangang hintayin muna nilang makapangasawa si Elvira sa sayawan para sa pera. Galit na sinabi ni Agnes na sinasayang nila ang pera sa pagpapaganda kay Elvira habang nabubulok na ang bangkay ni Otto, ngunit pinutol siya ni Rebecca at sinabing pwedeng gamitin nina Alma at Elvira ang mga lumang damit ni Agnes. Umalis si Agnes sa silid sa galit. Nang tingnan niya ang bangkay ng ama, nakita niyang nilalapa na ito ng mga uod at napasigaw siya. Kinabukasan, nagpatuloy ang mga leksyon sa ibang mga paksa tulad ng tamang paggamit ng pamaypay, pagbalanse ng aklat sa ulo habang naglalakad sa hagdan, at tamang pagyuko. Sa pagtatapos ng araw, pinaskil ng guro ang listahan ng mga estudyanteng papasok sa susunod na antas, at laking gulat ni Elvira nang makita niyang may binurang pangalan upang isama siya. Mas lalo siyang nanaginip ng pagpapakasal sa prinsipe. Sa sumunod na araw, nagsimula ang bagong grupo ng kanilang mga leksyon, simula sa pagsasayaw. Tinawag agad ng guro si Elvira para magpakitang gilas ngunit agad din siyang pinatigil at tinawag na, sayang ang talento. Lumabas na binayaran pala ni Rebecca ang guro upang mapasama si Elvira, dahil kung hindi ay hindi siya mapipili. Pagkatapos siyang mapahiya sa harap ng lahat, tinawag ng guro si Agnes at dalawang iba pa upang ipakita kung paano ito gawin ng tama. Sa gabi, sinubukan ni Elvira ang ilang mga lumang damit ni Agnes pero masyado itong masikip para sa kanya. Inutusan ni Rebecca ang mga kasambahay na humanap ng paraan para magkasya ang mga ito. Pagkaalis nila, tumingin si Elvira sa kanyang hubad na katawan sa salamin at napaiyak. Kinuha niya ang cinnamon roll na itinago niya sa kanyang aparador at kinain ito. Kinabukasan, may isa-isang pagpupulong ang mga dalaga kay Madam Sophie. Sinabi ni Sophie kay Agnes na siguradong mamahalin siya ng prinsipe. Nang si Elvira naman ang kausap, umiyak siya habang ipinapaliwanag na pakiramdam niya ay wala na siyang pag-asa at walang sinuman ang pipili sa kanya. Sinabi ni Sophie na hindi iyon totoo, at nakikita raw niya ang sarili niya kay Elvira. Pinatanggal niya ang suporta sa ilong ni Elvira at sinabi nitong binabago ni Elvira ang panlabas niya upang tumugma sa loob, at tinawag siyang matapang. Binigyan rin siya ni Sophie ng maliit na regalo para ipaalala na ang mahalaga ay ang kalooban. Maya-maya sa gubat, ipinakita ni Elvira kay Alma ang regalo, isang itlog ng bulating lason. Kapag nilunok niya ito, pwede siyang kumain ng kahit gaano karami pero pumapayat pa rin dahil kinakain ng bulati ang lahat ng kinakain niya. Kapag naging payat at maganda na siya, iinumin na lang niya ang lunas. Sa tingin ni Alma ay isang kabaliwan ito, pero hindi pinansin ni Elvira ang babala at pinangakuan si Alma na huwag sasabihin kahit kanino. Samantala, nakipagkita si Agnes kay Isaac, ang tagapag-alaga ng kabayo na lihim niyang kasintahan. Humingi siya ng tawad kay Isaac at sinabing mahal niya ito, pero wala siyang magagawa kundi ang pakasalan ng prinsipe. Sa gitna ng kagubatan, nilunok ni Elvira ang itlog ng bulating lason. Biglang may nahulog na patay na ibon sa tabi niya at may narinig siyang mga sigawan. Sinundan niya ito at nadiskubre ang tatlong lasing na lalaking naghahanap ng babae.
Isa sa kanila ang umiihi at hindi naiwasang humanga si Elvira sa puwet nito. Nang humarap ang lalaki, nagkatitigan sila, at laking gulat niya nang matuklasang ito pala si Prinsipe Julian. Nagbitiw ng malalaswang biro ang mga kasama ng prinsipe kaya tumakbo si Elvira palayo at nagtago upang panuurin si Julian na nangangaso. Napaiyak siya habang nangangarap na makasama ang prinsipe. Pag-uwi niya sa gabi, may narinig siyang kakaibang ingay mula sa kamalig kaya pinuntahan niya ito. Laking gulat niya nang makitang nagtatalik sina Isaac at Agnes. Agad siyang tumakbo upang isumbong ito sa ina. Kinaumagahan, nagwala si Rebecca at pinagmumura si Agnes habang nagbabasag ng gamit. Itinulak niya ito sa sahig, ipinagbawal na makipagkita kay Isaac, at pinunit ang kwintas nito bago ipahayag na isa na siyang alipin. Pinalayas naman si Isaac sa lupaing iyon nang hindi man lang pinayagang magbihis. Samantala, si Elvira ay patuloy sa pagkain ng mga tinagang tinapay sa kanyang kwarto. Makalipas ang tatlong buwan, tuluyan nang tinanggal ang suporta sa ilong. Ngayoy perpekto na ang mukha at payat na ang katawan ni Elvira. Gustong-gusto niyang tumingin sa bintana habang pinapanood si Agnes na parang alipin. Tinatawag na siya ngayon ng lahat na Cinderella. Sa susunod na pagbisita sa doktor, panahon na para sa eyelash extensions. Ikinabot ang ulo niya sa silya at pinahiran ng krema ang kanyang mga mata para sa sakit. Pinilit ng nurse na manatiling bukas ang mata ni Elvira habang tinatahi ng doktor ang pilikmata, ngunit hindi sapat ang krema kaya't napasigaw siya sa sakit sa buong proseso. Kinagabihan, nagising si Alma at nakitang may dugo sa kanyang sapin, isa na siyang ganap na babae. Hindi makatulog si Elvira dahil sa bagyo, sakit, at gutom. Sa sobrang desperado, lumabas siya ng kwarto upang maghanap ng pagkain kahit nakabalot pa ang mga mata. Nasalubong siya ni Alma sa pasilyo at nagkunwari siyang pupunta lang sa banyo. Pagdating niya sa kusina, may narinig siyang tunog at hindi siya agad nakapagtago. Ngunit si Agnes lamang pala iyon, na naawa sa kanya at pinakain siya. Sa susunod na leksyon sa sayaw, nalaman ng lahat na may lihim na relasyon pala sina Sophie at ang guro. Sa wakas, itinuturing ng sapat ang kagandahan ni Elvira upang isama sa harap kasama ng mga magpapakita ng sayaw. Sa gabi, lihim na pinakain ni Agnes si Elvira habang ito'y naliligo. Habang naghahanda si Elvira upang magsipilyo, laking takot niya nang mapansin niyang nalalagas na ang kanyang buhok. Ilang sandali lang, may dumating na lalaki dala ang isang magarang damit na, ayon kay Rebecca, ay napakamahal. Habang tinutulungan ni Agnes si Elvira na magbihis, hinawakan ng lalaki ang mukha ni Agnes sa malaswang paraan. Sinagot siya ni Agnes ng deres sa mukha. Minura siya ng lalaki at pilit siyang hinalikan, pero itinulak siya ni Agnes at dinuraan ang sahig. Agad siyang pinagsabihan ni Rebecca at inutusan na linisin ang sahig. Napansin ng lalaki na nalalagas ang buhok ni Elvira, kaya pinasuot niya ito ng peluka at sinabing yayaman sila dahil dito. Sa kalagitnaan ng gabi, tahimik na lumabas ng kwarto si Elvira upang humanap ng pagkain at narinig niyang nakikipagtalik ang kanyang ina sa lalaki. Samantala, binuksan ni Agnes ang isang baol at kinuha ang damit na itinago niya upang makapunta ng palihim sa sayawan. Habang patakas siya, nahuli siya ni Elvira at sinubukang agawin ang damit.
Nauwi sila sa pag-aaway at napunit ng tuluyan ang damit. Naputol ang kanilang bangayan nang dumating si Rebecca, na sinabing huwag nang mag-alala si Elvira dahil hindi na makakadalo si Agnes sa sayawan kung wala itong damit. Pinatulog niya ang anak at binigyan ng gamot upang makatulog. Tumakbo si Agnes papunta sa silid ng kanyang ama at umiyak doon, pinuno niya ito ng mga bulaklak upang matakpan ang amoy ng nabubulok na bangkay. Gumagapang na ang mga uod sa buong katawan ng ama, ngunit ang mga silkworm ang nag-ayos sa punit na damit ni Agnes. Biglang nagising si Agnes nang magpakita sa kanya ang patay na ina. Sinabi nitong may iniwang bagong sapatos sa bulsa ng damit ng anak at babalik sa kalabasa ang karwahe pagsapit ng hating gabi. Kinabukasan, tinulungan ni Rebecca si Elvira na magayos at isuot ang peluka. Sa kasayahan, bawat dalaga ay binigyan ng pagkakataong ipakilala ang sarili sa prinsipe, na halatang bored. Nagbibitaw ng malalaswang komento ang kanyang mga kaibigan. Habang binabasa ng taga-silbi ang mga detalye ng bawat dalaga. Nang si Elvira na ang magpapakilala, ipinagmalaki ni Sophie sa mga maharlika na siya mismo ang nagsanay kay Elvira, pero hindi pa rin natuwa si Julian. Nang oras na para sa sayawan, si Elvira ang napiling pangunahing mananayaw, at doon lang nakuha ang pansin ni Julian. Sa mismong ball, maraming maharlika ang gustong makasayaw si Elvira, pero si Julian ang unang lumapit sa kanya. Laking tuwa ni Elvira nang sabihing maganda siya ng prinsipe. Ngunit naputol ang sayaw nang dumating si Agnes na nakasuot ng napakagandang damit at may takip ang mukha. Agad lumapit si Julian sa kanya at siya ang piniling kasayaw, kaya't lumabas si Elvira sa silid na wasak ang damdamin. Bigla siyang nasuka at nagtungo sa silid nagpalit ng damit kung saan isinuka niya ang napakaraming itlog ng bulating lason. Kasunod niyang pumasok si Rebecca at sinabihang tigilan na ang pag-iyak dahil marami pa namang lalaking pwedeng pagpilian. Nang sabihin ni Elvira na pakiramdam niya ay mamamatay na siya, sinampal siya ni Rebecca at pinilit bumalik sa kasayahan. Ginugol ni Elvira ang buong gabi sa pagsasayaw sa lahat ng lalaking nagyaya, ngunit hindi niya maiwasang titigan si Agnes na palaging kasama ni Julian, at ang ina niya na nakikipaglandian sa ibang maharlika, nandun din ang lalaking nagbenta ng damit. Nang magsimula siyang makakita ng mga uod at bulate sa mesa at sa leeg ng mga tao, napagtanto niyang nahihilo na siya at naaapektuhan na ang kanyang isipan. Tumunog ang orasan pagsapit ng hating gabi at biglang nagpahayag si Agnes na kailangan na niyang umalis. Galit na galit na pinanood siya ni Elvira habang hinahabol siya ng prinsipe. Pagbalik ni Julian, hawak na niya ang sapatos ni Agnes at sinabing pakakasalan niya ang babaeng kasya roon ang paa. Habang pauwi, hindi tumigil sa kakasigaw si Elvira sa inis. Sa may pintuan, nakita niya ang naiwan at inabandonang kalabasa. Sa matinding galit, kumuha si Elvira ng kutsilyo at inatake si Agnes, pilit na pinapakuha ang sapatos. Nakailag si Agnes at naipagtanggol ang sarili, at nakuha niyang maagaw ang kutsilyo mula sa kanyang stepsister. Sinubukan naman siyang sakalin ni Elvira at nauwi ito sa habulan. Narinig ni Rebecca ang mga sigawan at napigilan si Elvira sa oras, ngunit hindi nito tinigilan ang pakikipaglandian sa lalaking kasama niya. Samantala, ginamit ni Agnes ang pagkakataon upang tumakas, at nahulog ang isa pang sapatos habang siya'y umaalis. Pagbalik sa kanyang silid, sinubukan ni Elvira na isuot ang sapatos ngunit hindi ito kasya. Dahil sa desperasyon, kinuha niya muli ang kutsilyo at sinimulang putulin ang kanyang mga daliri sa paa.
Sabay bumagsak ang kanyang mga daliri at katawan sa sahig kasabay ng isang malakas na sigaw ng sakit. Narinig ito ni Alma at agad na tinakpan ng scarf ang sugat ng kanyang kapatid upang mapigil ang pagdurugo. Dumating si Rebecca sa silid, ibinigay kay Elvira ang gamot pampatulog habang sinasabing maling paa ang pinutol niya. Gulat na gulat si Alma at tumakbo palayo habang tinapos ni Rebecca ang trabaho, iniwang walang daliri sa parehong paa si Elvira. Sa gitna ng proseso, nanaginip si Elvira na isinusukat ni Julian ang sapatos sa kanyang paa at pinipili siyang maging asawa. Kinaumagahan, nagising siya sa matinding sakit, nahulog sa kama at nagsimulang magsuka ng dugo. Narinig niyang may tagasilbing nag-aanunsyo ng pagdating ng prinsipe, kaya gumapang siya palabas ng silid. Pagdating sa hagdanan, nahirapan siyang bumaba at tuluyang gumulong sa mga baitang, dagwang bumagsak sa sahig. Nakita ito ni Agnes ngunit hindi siya pinansin at diretsyong sinalubong si Julian. Ipinasuot ng prinsipe kay Agnes ang sapatos at ito'y perpektong kasya, kaya't siya ang napiling maging bagong reyna. Naghalikan ang dalawa habang si Elvira ay nawasak ang isipan. Pagkatapos nito, sinagip ni Alma ang kapatid at pinainom ito ng lunas. Lumabas sa bibig ni Elvira ang ulo ng bulating lason at hinila ito ni Alma ng tuloy-tuloy hanggang sa lumabas ang napakahabang bulate mula sa katawan ng kapatid. Pagkatapos, pinatay niya ito gamit ang kutsilyo. Nagnakaw si Alma ng ilang alahas ng kanilang ina. Nakita siya ni Rebecca ngunit hindi siya pinansin at nagpatuloy lang sa pakikipaglandian sa lalaki. Pagkatapos nito, tinulungan ni Alma si Elvira na makalabas ng bahay at sumakay sa kabayo. Ngayon, sabay na tumakas ang dalawang magkapatid, iiwan na nila ang mapang-abusong ina. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para mapanood pa ang mas maraming video na katulad nito. Maraming salamat sa panunood.